Magandang araw po sa ating lahat at ngayon po ay kasalukuyan pa rin kaming nagbabanding dito sa bahay. Sulitin po natin yung mga sandali kasi babalik po ulit tayo sa Taiwan. Matagal-tagal na naman natin hindi sila makakasama, sila mama. Dahil baka bukas po ay uuwi rin po sila doon sa Benguet. Gawa nga po yung aking kapatid ay meron po siyang pasok sa school. Kaya limitado lang po yung aming pagsasama, kaya susulitin na po namin ngayon. So mamaya baka mamasyal po kami or depende po sa pag-uusapan namin mamaya. At maraming salamat muli sa inyong walang sawang suporta dito sa ating channel, sa mga silent viewers natin, sa mga palagi nagko-comment, nag-like, nag-share ng ating vlog. Maraming salamat po sa inyong lahat. Sa ngayon po ay ito muna yung ating vlog, yung bonding sa aking pamilya habang ako'y nakabakasyon. Kain na tayo! Nakaluto na daw po sila mama. Ayan yung ating pagkain. Anong niluto mama? Paksiw na tulingan.
Ay, oo, paksiw pala.
Berne, magluto daw tayong manok.
Tapos, oo, sige.
Sayote na may noodles.
Ayan na si Ellery, Han. At ngayon na natin ipaghanda ang birthday ni Mama at Gwen.
Oo, sige. Ang ulam natin, sayote mayroong noodles, hotdog, tsaka yung ating paksiw na isda. Kain na po muna tayo. Ngayon guys, kain tayo. Kasabay natin si Ellery. Si Ellery po ay nakain din.
Sige na, kain ka. Ayan na, open ko yan.
Ayaw magpababa.
O, kain mo na. Kunin mo.
O, dyan ka muna ha.
Kunin mo.
<laughs> Ayaw.
Kunin mo na. Oh, ay, hindi ko bibigay ito.
Asan ang plato mo? So, kasalot natin si Mama, si Gwen, yung aking kapatid.
Yan yung sabaw niyan. Ito, wala nang sabaw.
You want to eat na?
Sarap.
Mga tatlo pang subo.
Sarap muna, kain. Masarap yung luto ni Mama na ganyan. Sarap ginagawa niya.
Kain mo na.
Kaya lang hindi niya ginigisa.
Okay.
Oo, kasi nga ayaw ko mantika eh.
Nilalaga lang ang
Pang ano sa solve sa cholesterol, hindi ka magmantika.
You want some rice? Laki ng sandok. Ang laki ng sandok na. Panghanggang ano to ah.
Lagyan mo ano yun, sabaw.
Magtipid ka sa hugasan at walang tubig.
Ay, hindi kayo nagsalo pa ng ano? Yung IPR.
Ano oras tubig niyo, te? Maya, maya. Meron naman siya, kaya lang.
Kain po kain.
Mahina.
Ay magtaya ka, Gwen, ti paglaba mo dagon.
Agtaya kayo tata na. Papalagyan ko pa ng ayaw ng inagawan. Ng aircon yung isang kwarto, yung split type.
Yun, nalagyan ko.
Para pag may bisita, magbigay ka ng pang budget doon. 20 mil.
Naku ba?
<laughs>
Oh, last na, last na.
Libre ang aircon sa amin.
Oo nga, kaya nga.
Pumunta Baguio tayo. Kahit sa Tagaytay man lang.
Oo.
Wala eh.
Ibukas mo lang yung bintana, aircon na.
Kahit electric fan pala naman. Hindi uso electric fan doon.
Ginagamit niyan, oh.
Kaya talaga. Alap! Ha?
Ito na mama.
Ito. Yun sa baka.
Yummy! Sarap. Tama na! Baba! Baba! Ayaw. <laughs> Ayaw bababa.
Iiyak pa yan na pagkuhanin ko. Iiyak pa yan.
Try mo kuha.
Halika na dito sa mama.
Punta na kay mama. Mama.
Ayaw.
Ayaw. <laughs>
Ayaw.
Ayaw, ayaw daw, ayaw. <laughs>
Ang galing mo ah.
Ayaw, ayaw. Alam niya yung word na ayaw at saka baba. Tsaka tara. Doon, sabi niya.
Ayaw mo sa akin ha? Gusto mo kay Papa?
Ikaw naman.
Tara!
Ayaw. Tapos ngayon guys pala, ibigay natin yung pasalubong nila mama. Ayan. Iba-iba po ito. Hindi na natin ipapakita kung ano. Basta meron tayong pasalubong kay Gwen tsaka sa aking nanay. Tapos dito po ay yung suman pa rin. Yung natira kagabi. Yun po ang aming merienda ngayon. Tapos si Gwen namamapak siya ng <laughs> nahihiya. Mangga. Ito pala ma. Hindi yung natira ma. Na pasalubong sa inyo.
Ayan kay Gwen.
Asan yung stand ng phone natin?
Ano masasabi mo ma?
Thank you very much again.
Thank you very much. Against the light.
Sa uulitin kasi.
<laughs> Ayan si mama. Ngayon guys ay dumating po ulit yung aking kapatid. Bumalik po sila ngayong araw kasi pupunta po kami doon kila Mrs. Doon sa lugar nila Mrs. kila Inay. Yan. Sakay po tayo sa sasakyan ni Ate Jean. Andiyan na po ulit sila oh. Oo. Buksan natin. Hindi po sila natulog dito kagabi kasi meron silang kailangan balikan doon sa bahay nila Ate Jean. Yung mga kasama pala ni Ate Jean, mga kasama niya po sa trabaho sa agency. Dahil yung aking kapatid ay nagtatrabaho po sa agency. Ay, nandiyan pala si Perper. Ay, yung aking, si Rod, nandyan din oh. Yung aking mga pamangkin, anak ni Ate Jean. Ayan.
Si Dudong iwan na lang.
Dito muna tayo.
Kung maiwan dito na si
Ay, nagising na? Ayan, gising na ulit si Ella.
Oh, Ninang yan, Ninang.
Ay, Ninang oh. Bless kay Ninang.
Kasama daw pala si Pepe. Ay, si Dudong.
Paano?
Bless. Yay!
Kanina pa nag-try si Mama ng pakwan.
Bilis na ng biyahe namin ngayon eh.
Ayan.
Nakuha na namin yung tamang daan.
Kakain po muna sila bago tayo pumunta doon sila Mrs.
Oo.
Kila. Ngayon po ay punta na tayo doon sa lugar nila Mrs. Kila Inay. Ayan si Mama, kasama natin. Ang aking kapatid. Gamit natin yung sasakyan ni Ate Jean. Ayan na po sila.
Dito na ako, El.
Yehey! Punta tayo kila Lola.
Bibili tayong ice cream.
Yan, let's go.
Bibili tayong ice cream.
Ayan, sara natin.
Kunin natin yung ice cream.
Let's go.
Ayun, sumakay na naman.
Hi! Hi!
Kinulang sa tulog.
Hi, Kabilis.
Therapy yung ni Ashley.
Hi. Ngayon po ay nandito na kami. Ayan. Yan sa pit.
Kasi kuya.
Tignan ko muna.
Ang daan.
Yan, tara na po. Yan si Lolo. Ate! Yan na, let's go.
Baba mo na lang. Lalakad yan.
Tara na. <laughs>
Big boy to, lalakad.
Ayan yung ating mga kasama. Tuwang-tuwa yung aking mga kapatid <laughs> sa mga paligid. Ayan.
Mimi? Hi, tita!
Wow, ang gaganda ng bulaklak.
Birthday niyo pala, Mare.
Ha? Nagsabi?
Advance na.
Advance natin.
Nauna yung balita.
<laughs>
Alam ko tayo magbubudol dito eh. Doon sa duyan.
Ayan, sama-sama.
Tayo doon sa duyan. Sa duyan, bro.
Ngayon guys, ay nag-uumpisa na yung aking mga kapatid ay mamitas ng mga talbos ng kamote, kung ano pang pwede nilang mapitas doon.
Saan tayo mag-uukay ng ube?
Ayan na, ube ah. Ito ah.
Nga, ang lalaki ng talbos na to, bro. Ay, ang ganda ng lupa. Oh, di ba? Oh, nakahukay din, guys.
Malaki.
Oh! Cute yung mga kamote dito.
Malaki ng ube.
Pula yung ano, balat niya, pero hilaw ang laman nito. Ano nilagyan mo? Ay, sorry.
Maliit lang yata ito eh.
Sige, hanap ka pa. Halika dito, mag-video tayo dito sa ano.
Ay, ito lang pala oh.
Wow, ang laki ng ubi, guys, oh!
Wow, ube. Oh, laki ng ube ah.
Wow! Oh. Laki. Gagawin natin ubi jam yan. Oh, di ba?
Ube mo kaya.
Bagong ani.
Meron pa yata dito isa.
Oh, di ba? Bagong ani na ube.
Ay, ito pa oh.
Saan? Opo.
Ito ba?
Ay, meron pa isang malaki.
Ito.
Dalawa.
Ay, ang galing.
Natipingan nga isa eh, oh. Nadali isa, kala ko isa lang.
Ang galing, oh.
Ito, meron pa dito.
Wow.
Talim yan daw nga.
Dong, dong. Mm.
Oh, di ba? Ang laki ng ube.
Ah. Oh.
Ay, naputol.
Naputol ba yung kanina?
Mm.
Natamaan na nga.
Natamaan.
Ah, yan. Ayun, sino?
Pero maliit lang, okay lang. Oh.
Oh, ang ganda ng ube, oh.
Hindi na.
Fresh, bagong pitas. Bagong ani pala, bagong hukay.
Malaki, meron pa po siguro yun dito.
Lupang kaya may laman yan.
Meron pa siguro dito.
Ang galing naman ng ano.
Kanini, wala naman laman yan eh. Doon ko maghanap at maraming laman. Saglit lang.
Ito. Ito yung naputol.
Wow!
Ah.
Ay, ang dami!
Oh. Laki.
Ang laki ng ube, oh.
Natamaan, akala ko isa lang inay. Dami pala.
Ang dami palang laman ng ube na yan. Wow, oh.
Oh, ito oh, yung kadugtong niya oh.
Ang bigat. Oh, ang dami.
Ayan, ayos na. <laughs> Dami agad, dalawa.
Wow! Oh, ube jam.
Ang lalaki. Ayan.
Akala ko isa lang din yung laman.
Marami ate Jin.
Oo, pag ako nagluto, ano, marami talaga. Ang daming bunga, tita.
Wala na inay. Wala na ho. Yan, kunin pa namin isang ube. Kuhain natin.
Ay, nandiyan lang pala. Ayan lang. Paano mo nalamang ube yan?
Ay, kamote.
Ay, ube. Nasaan yung puno? Asan yung, ano niyan? Yung, hindi,
Yung laman ng kamote.
Nang ube ho.
tita. Nasaan yung ube? Yung ano, yung puno niya?
Wala na, namatay na yung...
Namatay na. Ay, ito pala.
Ay, ano ba ito? Ano ang tignan mo? Are, uto.
Asa?
Sige ba?
<laughs> Ah, maliit din ho.
Tingnan mo lang.
Ah, ito pala isang ube guys.
Naputol. Mataw, tinutuyo. Are!
Sige, sabi niya, wait lang.
Ayan, marami.
Ay, dala, ilan yan? Tatlo?
Tatlo.
Dalawa.
Wait lang.
Kamuting baging yan.
Ay.
Mamaya mo rin kamote ko yan.
Ang lalaki.
Ay, magandang variety.
Matamis yung laman yan.
Ayan na, baka matusok. Wow!
Kamote.
Dalawa.
Ay, hindi pala. Kamote pala.
Tatlo yan, tatlo.
Kamote.
Tatlo.
Kamote pala
Oo.
Nan lalaki.
yan.
Parang tatlo to.
Kamote naman to. <laughs> Ayan.
Oh, di ba? Kamote. Mga presyo.
Naputol agad.
Dito yung lalagyan, oh.
Iba yung ube tsaka iba yung kamote. So ituloy natin yun nandito.
Nandun daw yung kamote. Ay, yung ube.
Ube na isa.
Basta may crack pala.
Are pa, oh.
Ay, ganun pala yun.
Alam mo yan. Yung ano pa. Hindi may makita kang
Hindi ko madali ko eh. Maliit lang yun ayo.
Ah, maliit lang.
Oo.
Oh, may nakuha rin kami dun malito. Ayan, meron pa.
Ito isa pa.
Nasaan yung puno niya?
Yan, napatay na.
Ito yung kumaluskot
Ah.
Patay na po.
Ang dami bunga.
na yan. Ayan yung bunga niya oh.
Oh, kaya pala.
Kuya. Ah.
Oh, di ba? Ube. Oh, bagong hukay na ube.
Oh, ube. Maliit lang.
Okay na yan. Is meron, oh, di ba?
Oh, dalawa oh.
Oh.
Mag-ukay kami ngayon naman ng kamoting kahoy. Ito, kamoting kahoy.
Muna Rod, umpisa na natin hukayin. Mahirap to.
Game na. Kailangan nating bungkalin.
Saan ko? Umpisa natin sa gilid. Naku po, nadali agad. <laughs> Dalawa agad. Ayan. Yan na. Yun. Ay! Wala po konti.
Nila.
Pero meron ho. Yun. <laughs> Yan, tatlo. Ito wala nang ibang laman guys. Oh. Sige, balik natin yan.
Ano po yan?
Grabe, ang dami lang laman oh. <laughs> Nabunot agad ni Rod. Mababaw lang. Tara, dali na natin yan.
Uy!
Pilihan natin. Maliit na may iba eh. Pilihan lang natin. Ayan, tapos sila ate dyan ay nanguha ng laman ng kamote. Ayan oh. Tapos yung talbos. Ito na po yung kanilang mga nakuha. Ayan.
Natuwa sa paghukay ng kamote.
Pag nag-ukay sila ng kamote. Ayan. Ngayon po ay kuha naman tayo ng buko. Kasama natin si Rod. Try natin sungkitin to.
Karit. Di pa ito matalas eh.
Oh. Yun.
Yun.
One down.
Another guys.
Yun. Pangalawa. Ayan. Si Rod naman ang nanguha. Yung aking pamangkin. Sungkit, sungkit. Yan. Nasa 10 yata yung ating nakuha. Yung iba, inuna na po doon. Yan, ayos na po yan para meron silang matikman.
Akin na isa. Bigyan sa Alisa. Akin na isa. Akin na!
Kunin mo yung isa. Kaya mo? Tatlo yan. Ibigay mo kay ano, kuya. Tapos yung iba nandun na po. Ayan, let's go.
Yung short mo, hindi yan mura, ha?
Ito, meron na rin mga nakuha. Oh.
Per!
Ito yung mga ubi na nakuha natin kanina.
Paabot nga ng silupin.
Tapos yung kamuting kahoy, kamuting baging.
Excuse.
Talbos ng kamote. Ayan, mga ubi.
Ay, hala ka.
Tapos, yung iba ininom na po.
Nila.
Ngayon po si inay pala ay nagluto ng pansit. Ayan. Yan, merienda po muna tayo.
Wow! Ay!
Yan.
Teka lang, teka lang.
Ang dami nilang nakuha ng dalanda.
Teka lang.
Picture muna.
Wow, ang daming dalanda natin napitas.
Salo-salo po kami. Ayan. Kanya-kanya na pong kuha ng pagkain.
Kain, te. Kain na kayo.
Kain na kayo.
Kain dito, kain doon. Kala mo daw.
Card natin tinapay.
Lagyan niyo ng ano, chicharon sa sarap.
Hi, ngayon po uwi na kami. Ayan.
Wow, ang dami naming nakuha dito sa farm ni Tita.
Ang dami nakuha.
Thank you so much.
Ayan, namitas din po sila. Uwi na tayo, anak. Ha? Yay!
Uwi na tayo?
Uwi na ulit kami.
Hindi ay yung ano. Yan tita talaga, hindi ganyan.
Lola, alis na ho kami. Oho. Oho. Bless kayo, Lola. Bless.
Alis ka na?
Oh. Ayan, bye-bye.
Bye-bye.
Bye-bye. <laughs> At bago tayo umuwi, kuha muna tayo ng native na manok dito na alaga po nila inay. Ah, saan? Tara, kunin natin manok. Ay, nandiyan na ba? Ayan si Bayo Hartson. Saan kaya natin ilalagay yan? Sako.
Sako.
Ay, kinukuha ni Bayaw. Oh, ayan, tama na yan. Malaki na yan.
Malaki to.
Mga ilang kilo kaya yan? Tatlo.
Mga tatlo na daw.
Oh, tatlo. Oh, laki na. Ayos na yan.
Parehas na.
<laughs> Oo.
Sako.
Oo. Paano na, uwi po muna kami.
Huwag niyo ipakita kay Dudong yung manok.
Ayan. <laughs>
Next time ulit. Kay pag na-uwi dito sa mga yan.
Ayan si Mama tsaka.
Dapat tita, ikaw ang sumama sa Baguio.
Sino?
Ikaw.
Sa susunod po.
May ano pa.
Ang takot mo sa Dana?
May
Wala na kayo nun, kay iba na kasama namin.
<laughs>
April 6. I-message mo kami, Evelyn, pupunta kami nila Joanne.
Hindi na kami abutin. May iba na naman ang tropa ni Mama.
Oh, manood na lang kayo sa live niya.
Oh, iba na naman tropa ko. Paalam ka na, kay Lola.
<laughs> Yan.
Kainin kita ng
Gusto na buhatin ng kanyang ninang. Uwi na po ulit tayo sa bahay dahil meron pang naghihintay doon sa atin.
Ayan, guys. Ayan sila, oh, ayan.
Doon na po ulit tayo magluto.
Dumating silang walang bitbit, umuwi silang napakaraming bitbit.
Ayan. <laughs> Hello?
Sakay na. Kiss. Yeah, kiss sa lola. Kay inay. Bye-bye na. Si Nay.
Kaya kami.
Bye-bye. Bye-bye, Nay. Bye-bye, nanay. Ina.
Ano? Yung kinain-kain dati.
Si Ellery, tahimik. Baby? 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 Ngayon guys, bili muna tayo ng pakwan. Kasi dito kami nabili ng pakwan na mura. Ayan. Kumbaga parang bagsakan. Bili tayo. Yun. Ayan. Kanina guys, pumunta na tayo dito, bumili tayong dalawa. Tapos nagpabili ulit yung aking mga kapatid. Mura daw kasi dito. Sa Calamba daw ay mahal. Kaya bumalik ulit tayo.
Ay.
Oh, yun. Nandun. Oh, sige.
Salamat.
Yun. Yun. Kasya pa. Ah, dito na lang kuya. Diyan na kuya. Pasok ito kuya, bye. Let's go. Ngayon po nandito na tayo sa bahay. Ayan. Oh, baba muna. Ayan, baba muna kayo bago yung gamit. Ayan. Pakwan. Ngayon po ay yung manok ay ano, nilalaga na. Hindi na natin pinakita kung paano katayin. Kasi baka ma-restrict tayo ni YT. Ayan, tapos ang nagluluto yung kasama ni Ate Jen. Ayan.
Puno kasi yung bunganga niya, oh.
One more, one.
Hi! Anong kinakain mo?
Hi ka, hi.
Hi! Tapos sila Ate Jen ay nagluluto ng pansit. Ayan. Ano yung halo mo dito, Ate Jen?
Atay balunan.
Atay balunan niya.
Ito pang toppings.
Pang toppings niya. Oh, sarap. Tapos sinampalok ang manok yung kinuha natin o binigay nila inay na native na manok. Ayan. Ayos. Hindi na po natin pinag kung ano yung proseso nila. Kasi medyo busy rin tayo sa pag-aasikaso. Tapos po doon sa labas, kasalukuyan pa rin silang nakain habang nagluluto.
Walang hanggang kain.
<laughs> Hindi po pinapalambot yung manok.
Hi everyone!
Dahil ano naman, yan, merienda.
Follow nyo naman si Ashley.
Ayan. Ashley.
Page niyo, ma'am.
Ren TV sa YouTube. Yan. <laughs> Ayos.
Follow nyo din to si Ashley.
Medyo matigas-tigas kasi yun guys, kaya doon nila niluto sa kahoy. Yung mga kasama ni Ate Jean. Yan. Tapos si Ellery ay nakain ng pansit. <laughs> Ngayon po, inabot na po ng gabi yung aming sinampalukang manok na native. Ayan.
Ate Irene, pakiabot yung ano, kangkong.
Ang hati dyan, oh.
Oo. Wow, sarap.
Wow.
Wow, ito ang maraming kangkong.
Sarap yan.
Oo.
Pwede na, ma'am?
Hindi na po natin na-vlog yung
Ito ang masarap, maraming
Oo.
ingredients niya. Yan.
kangkong.
Wow.
Wow, may tubig pala.
Dahil busy po tayo kanina.
Wow, mayaman tayo sa kangkong, guys.
Yan. Galing yan sa bakuran.
Yan.
Mm.
Okay.
Ayos ah. <laughs> Mm.
Sinigang na
Native na manok.
native na manok. Ang sarap ng sabaw.
Kakaiba naman, hindi naman pinipikan, no, ate Jen?
Hindi na.
Mm.
Sinigang naman kasi para maiba. Sarap.
Para maiba naman, oh. Sinigang na manok.
Sarap. Pakuloy na lang yan.
Ganun ang apoy, oh. Oo.
Yan na lang yung kalamansi, sili, tsaka patis.
Oh. Ayan po ay luto na yung ating sinampalukang manok na luto ni Ate Jen. Ayan po. Wow, sarap. Yan. Grabe. <laughs> Makakatikim tayo ng sinampalukang manok.
Ang daming gulay. Yaman sa gulay.
Daming gulay. Galing po yan sa ating bakuran. So, yun. Kain na po. Ito na po yung ating ulam. So, ngayon guys ay kain muna tayo. Nice. Kain po muna kaming lahat. Ayan, nagkagulo na. Ang ating ulam ngayong gabi. Ngayon po ay uwi na rin yung aking mga kapatid. Ayan.
Uwian na ulit.
Uwi na ulit! Ayan.
Ang mga maliligalig.
Maliligalig dito sa bahay. Uwi na ulit. Ayan. Oh. Ayan si mama kasama natin. Uwi na rin po siya bukas. Kaya yun. Ha? Yung aking magandang mama. Ayan.
Ganda mo!
Ang dami nag-comment sa iyo, mama, na maganda ka daw.
Wala ko?
Oh.
Thank you naman.
Thank you daw. <laughs>
Hi.
Ayan. Yung aking mga kapatid ay uwi na rin po mamaya. Ha? Ayan si kuya nagkakape.
Bye, next time ulit.
Ayan. Para hindi antukin sa pagdadrive. Calamba lang naman po yung kanilang babiyahiin. Malapit lang, mga isa't kalahating oras siguro.
Si Boy tayo, tayo sa tayo.
Oo, ang tawa, ang tawa. Ayan yung aking pamangkin, si Perper. Oo. <laughs> Ayan si Ron.
Kumain ka na. Kumain mo.
Ayan, alis na pa rin po sila.
Bye.
Hanggang sa susunod.
Arjo, mauna na kami.
Alis na kami.
Ingat kayo, ingat. Hanggang sa muli. Baka bukas na lang po ulit tayo makapag-vlog. Kanina po ay medyo naging busy tayo sa kakaasikaso po. Banding po sa kanila.
Ayun na kay ate, ano daw. Eh, thank you. See you next year.
Ilan ba flight mo?
Sige, ingat kayo ate dyan ah. Kuya.
Jay, una na kami.
Ay, una na kami. Mag-vlog ka muna dyan.
Oh, sige, sige.
Kaya uminom eh. Sige. Ingat kaya.
Yun, ingat.